Hi mga kapisot, niya na punta karon mga kapisot. Shout out dai sa mga kapisot dira nga mga vlogger nga mga kapisot. Shout out sa inyo mga kapisot, paki-follow naman dyan, paki-subscribe, paki-like and share mga kapisot. Ug karon mga kapisot, naa na ta diri part three mga kapisot sa ato nga pagbaklay padulong sa eskwelahan mga kapisot. Mao day niya ang dalan nga nindot kay mga kapisot, na ay mga pinyahan, ay kalubinan. Nindot ni nga dalan diri mga kapisot kay sugidaon ba na simento pud mga kapisot. Og karon mga kapisot, naa na kita diri sa eskwelahan mga kapisot.
Wow.
Mao ni mga kapisot diri nga mga pisot mga kapisot. Oh no! Ayan sila mga kapisot, nag-ingkod sila mga kapisot kay maulan man nga karon nga panahon mga kapisot. Og naghilak na gid ang langit mga kapisot. Oh, hay.
What?
Ayan mga kapisot, tindot kay ang view mga kapisot kay grabe ka foggy nga mga kapisot.
Wow.
Fog sky mga kapisot. Ayan. Og karon mga kapisot, hapit na gid mahuman nato nga vlog mga kapisot. Ug dinhi ra guro tama na ato nga vlog mga kapisot. Bye bye.